Yay! Pati yung cake ako?
Yung pepek ni Bembe, huwag mo kukunin, Dre.
Patingin!
Wow!
Ate Kay, patingin yung cake ako?
Oo, bebe.
Thank you ko na kay Kuya Kenneth.
Ano yan? Yung ano, yung tawo? Candy yan o laruan?
Toys at candy, dalawa.
Si Bembe,
Toys candy.
Sabi mo muna, thank you, Kuya Kenneth.
Thank you, Kuya Kenneth. Thank you, Kuya Shi.
I love you.
I love you, Mama.
Happy?
Apa. Yay!
Ikaw sa birthday mo, kamo, Ninong.
One birthday, sabi ko meron ano siya, cake. Kasi paborito ko ako meron cake
Ang
Kiss mo na ako,
siya.
ganda.
Maya pa. Mapagalkal ko na. Ah!
Maganda nga, Ate Gay.
Oh, babay na ako.
Mukhang niya kimuha ka na ba yun?
Nadar. Ali, dar, minta, binas di ka pa farmasya. Okay na, ate.
What?